What's going on, guys? This is Biggs, Maharlika Gaming. Gusto mo bang kumita ng pera pero mailap ang panalo sa pagpusta sa mga online matches? Sa halagang 20 pesos lang, pwede ka nang maglaro at palaguin ang pera mo. Narito ang mabilis na paraan para manalo ng cash dito sa 1xBet. Para makapunta sa 1xBet website, pindutin ang link na nasa comment section. Sa website ng 1xBet, pindutin ang 1xgames. Pagkatapos pindutin ang 1xgames, i-click ang search bar at i-type ang Crystal. Pindutin ang play button para magumpisang maglaro. Dito sa Crystal Game, pwede kang pumusta magmula 20 pesos hanggang 4,000 pesos. Pwede mo rin ditong ilagay ang eksaktong halaga na gusto mong ipusta. Sa pagpindot ng Place a Bet, maaaring mawala ang iyong pusta kapag ikaw ay natalo o maaari naman itong maging doble o triple pa kapag ikaw naman ay nanalo. Kung handa ka ng maglaro, pindutin ang Place a Bet. At sa ilang segundo lamang ay malalaman mo na ang resulta ng iyong laro. Kung try again ang nakasulat sa ibaba ng laro, ibig sabihin ay natalo ang halaga na pinusta mo. Pwede mo ring bawasan ang halaga ng iyong pusta para hindi ka kagad maubusan ng balance sa iyong account. Kapag handa ka na ulit maglaro, pindutin lang ulit ang Place a Bet. Ang ipinusta mong 50 pesos ay naging 75 pesos na ngayon. Pwede mo ring taasan ng iyong pusta para sa mas malaking panalo. At ang iyong 200 pesos ay nanalo na at naging 2,280. Para naman sa ibang 1x games, pwede rin nating subukan ang Swampland. Dito naman sa Swampland, ilagay lang ang iyong halaga na gusto mong ipusta at pindutin ang Place a Bet. Kapag napindot na ang Place a Bet, ay pumili ng dahon na tatalunan ng palaka. Ang iyong 150 pesos ay naging 195 pesos na. Pindutin ang Take Winnings. At pindutin ang Continue para makuha ang iyong panalo. O di ba? Madali lang maglaro at manalo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pindutin na ang link na nasa comment section para mag-download at mag-register na sa 1xBet. Gamitin ang aking promo code na MHRLK para makatanggap agad ng bonus sa inyong unang cash in up to 7,000 pesos. Sundan lang ang mga susunod na steps. Number 1, pindutin ang link na nasa comment section.
Number 2, sa one-click registration, gamitin ang promo code ko na MHRLK para makatanggap ng bonus up to 7,000 pesos. Number 3, i-screenshot ang username at password. Number 4, i-link ang mobile number. Number 5, ilagay ang SMS activation code at itap ang activate. Number 6, i-download ang 1xBet application sa inyong mga mobile phones. Number 7, kumpletuhin ang personal profile. Number 8, mag-cash in at makatanggap ng cash in bonus. Number 9, pumusta sa mga matches. At number 10, manalo ng cash. Muli po, this is Migs ng Maharlika Gaming nagpapaalala, bet wisely para nag-enjoy ka na, nanalo ka pa, 1xBet na.